Do it again, do it again, Jesus. Whoa.
Magandang magandang araw po, minamahal na mga magulang kapatid. Sa channel na to, kung saan po sinasagot ng Diyos sa mga tanungan, sa puso't isip po natin sa magitan salita po niya, ang Biblia. So, ang pag-usapan po natin ay medyo controversial din. Ano po? Atin pong pamagat ngayon ang tanong, ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa prosperity gospel? Ang tinuturo po ng prosperity gospel, kalooban ng Diyos sa buhay ng mga Kristiyano, ang puro pagpapala, kasaganaan, kayamanan. Ginagamit po ang Diyos para makuha ang lahat ng gusto natin. Ano po? Yan po ang prosperity gospel. Wala pong pinag-iba ito sa mga sekta noong panahon ng unang iglesia na puno po ng kasakiman. Winawarningan po tayo ng ni Pablo sa unang Timoteo anim lima, makibukas po kayo sa salita po ng Diyos. Unang Timoteo anim lima, ang sabi dito, at walang tigil na, aw- na awayan, ito ang ugali ng taong baluktot na pag-isip at hindi na nakakaalam ng katotohanan. Inaakala nila ang kabanalan ay paraan ng pagpapayaman. Yun, ano? So, nabasa ko na yata yung isa sa mga video ko rin. Tingnan po natin talata siya mga labing isa. Ang mga taong naghahangad yumaman ay nahuhulog sa tukso, sa isang bitag na mapanira at walang kabuluhan, mga hangarin na nagdadala sa kanila sa kapahamakan. Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ang siyang ugat ng lahat ng kasamaan, ang sobrang paghahangad ng salapi ang nagtulak sa iba na tumalikod sa pananampalataya at nagdulot ng maraming paghihinagpis sa buhay po nila. Ngunit ikaw bilang alagad ng Diyos, iwasan mo ang mga bagay na yan. Sikapin mong mamuhay ng matuwid, banal, may matibay na pananampalataya, mapagmahal, mapagtiis, at mabait sa kapwa. Yun. So, iniisip po ng mga taong may baluktot at mag-iisip, na paraan para magkaroon ng pakinabang ang pagiging makadiyos at ng pagnanasa sa kayamanan. Nagiging isang patibong po na magdadala po sa kanila sa pagkawasak. Isang delikadong daan po ang paghabol sa kayamanan. No, kagaya ng nabasa ko dyan, ano po? Sa talata sampu. Nagdulot ng maraming hinagpis, ano po? Ang paghahabol sa kayamanan. Kung layunin po natin sa buhay ang, ang magpayaman, edi sana yun din ang tinuro ng Panginoong Hesus. Pero hindi niya, hindi niya po ginawa yun. Tama po? So siya mismo po walang matuluyan para makapagpahinga. Kung matatandaan po natin, ano po, si Judas ang nag-iisang alagad ng Diyos o ng Panginoon na interesado sa kayamanan. Sinabi po ni Apostol Pablo na pagsamba sa Diyos-Diyosan ng kasakiman. Makabukas po tayo sa Efeso lima lima. Sabi dito, tandaan ninyo, walang taong mahalay, malaswang pamumuhay at sakim ang mapapabilang sa kaharian ng Diyos. Kaharian ni Kristo at ng Diyos, sorry. Sa bagay ng kasakiman ay katulad ng, din ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. At sinabi ni Pablo, inutusan niya ang mga taga-Efeso na iwasan ang sino mang nagdadala ng mensahe ng imoralidad at kasakiman. So, tuloy po natin ang pagbabasa po natin. Huwag kayong papadal- padadala sa walang kabuluhang pangatwiran ng iba tungkol sa masama nilang gawain dahil galit ang Diyos sa mga suwail. Huwag kayong makibahagi sa ginagawa ng mga taong ito. Hmm. So, sa prosperity gospel po, ginagawa nating utusan ng Diyos na magbibigay po sa atin ng lahat ng gusto natin. Kung bibigkasin po natin ng tamang pananalita at formula, darating po ang pagpapala kung yun ang palaging binibigkas natin. Yun ang turo ng prosperity gospel. Kailangan ang kinin natin sa pagitan ng pananampalataya ang kinoconfess po natin. Ano po? Taliwas po ito sa sinasabi po ng Santiago apat. Pakibukas po tayo doon. Santiago apat, labing tatlo hanggang labing anim.
Makinig kayo sa akin kayo nagsasabi, ngayon o bukas, pupunta kami sa isang bayan, mamamalagi kami roon ng isang taon, magnenegosyo at kikita ng malaki. Sa katunayan, hindi niyo alam kung anong mangyayari sa inyo bukas sapagkat ang buhay ay parang hamog, nalilitaw ng sandali at mawawala pagkatapos. Sa halip, ito ang dapat ninyong sabihin kung loloobin ng Panginoon at mabuhay pa tayo, ganito o kaya ganon ang gagawin natin. Ngunit, sa ngayon, nagmamalaki kayo o nagmamayabang kayo at, gan- at ang ganyang pagyayabang ay masama. So, hindi po natin alam kung anong darating sa buhay po natin bukas. Ano? Kaya hindi po tayo pwede magsabi na bukas, ganito, magiging ganyan ako. No? So, imbis na bigyan diin po ang halaga ng kayamanan, pinangalan po tayo ng Biblia na mali po ang paghahabol natin dito. Sa unang Timoteo tatlo tatlo, tignan po natin ang nakasulat. Sabi dito, hindi siya dapat lasenggo, hindi marahas, dahil ma- kundi mahinahon, sorry, hindi palaaway at hindi mukhang pera. Ayun. So dito po pinag-uusapan po ay yung mga gustong maging leader sa simbahan, ano po? So hindi raw po siya dapat mukhang pera. Ano po po nakalagay, no? Sa Hebreo labintatlo lima. Puntahan po natin ang nakasabi. Sabi po dito, iwasan niyo ang pagiging sakim sa salapi, maging kontento kayo sa anumang nasa inyo sapagkat sinabi ng Diyos, hindi hindi ko kayo iiwan o pababayaan man. Um, iwasan ang pagiging sakim. Ano po, sa salapi. Um, sa ibang mga salin, sabi, huwag tayong magmukhang pera. Kasi sabi ng Diyos, hindi niya tayo iwanan o pababayaan. Sa unang Timoteo anim sampu, yung kaninang binasa ko, ang sabi doon, sa English po nakalagay po kasi doon, Um, the love of money is the root of all evil. Diba? So, ang pag-ibig sa salapi ang magdadala po sa atin sa lahat ng klase ng kasamaan. At tingnan po natin nakalagay po sa Lucas labindalawa, labinlima. Ito po nakalagay. Pagkatapos sinabi niya sa kanila, mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman, dahil ang buhay ng tao ay hindi nasusukat sa dami ng kanyang pag-aari. Ayan. So mag-ingat tayo sa lahat ng uri ng kasakiman. So yan po ang ugat po kung bakit marami pong pagnanakaw sa paligid po natin, no? Kasakiman. At sumunod sa Mateo anim, labing siyam, puntahan po naman natin ang nakalagay doon. anim, labing siyam. Sabi rito, huwag kayong mag-ipon ng kayamanan para sa inyong sarili rito sa mundo, dahil dito ay may mga insekto at kalawang na sisira sa inyong kayamanan at may mga magnanakaw na kukuha nito. Ayan. So napakaganda po, no? Huwag daw tayo mag-ipon ng kayamanan dito sa lupa. Dahil po dito daw po, mananakaw lang o kaya masisira yung hindi po natin kayamanan. So, magkalaban po ang prosperity gospel sa totoong ebanghelyo ng Panginoong Hesukristo. Ito po sa parehong kabanata na yon, Mateo anim. Basahin po natin talata dalawampu't apat. Sabi dito, walang taong makakapaglingkod ng sabay sa dalawang amo, sapagkat tatanggihan niya ang isa at susundin naman niya ang isa. O kaya maging tapat siya sa isa at tatalikuran niya ang isa. Ganun din naman, hindi kayo makakapaglingkod ng sabay sa Diyos at sa kayamanan. Yun. So, yan po yung you cannot serve God and mammon. Po? Napakalungkot po na maraming mga nangangaral po ng prosperity gospel ang maiiwan po sa rapture. Ano po? Kasi mali po ang kanilang pinangaral.
Dahil hindi ang Panginoon po ang tinataas po nila. Inalis po nila ang puso ng mga tao, no, mga audience nila sa Panginoon. Tungo po sa mga material na bagay, yaman, at sa sanlibutan na ito. So makibukas po kayo sa Mateo anim, tatlumpu't tatlo. Sabi po ito, sa halip unahin ninyo ang mapabilang sa kaharian ng Diyos at ang pagsunod sa kanyang kalooban, at ibibigay niya ang lahat ng pangailangan niyo. Mm. So, yan po yung verse na sa Ingles, Seek ye first the kingdom of God. Ano po? So, yan, yan po dapat ang pinapangaral po ng lahat po nangangaral ng salita ng Diyos. Hmm? Hindi po ang prosperity gospel na ang sinasabi, unahin natin ang pagpapayaman, ang pagkamal ng pera, ang pagpaparami ng mga ari-arian o pag-aari. Ano? So, kung may hahanapin po tayo at hahabulin tayo, yan po ang Diyos. Kung meron po tayong gagawing prioridad sa buhay po natin, yan po ang Panginoong Hesu Kristo na iniwanan ng kanyang comfort sa langit para maging tao at mamatay sa krus para sa atin. Tama po? So, hindi po natin matatagpuan sa mundo na to ang tunay na kayamanan. So, dito sa mundo na to, pag nag-ipon ka ng kayamanan, sayang lang po. Dahil lahat po ng nandito sa mundo ay mawawasak. Ano po? Ma- mawawala, mapaparam, lilipas. Pagdating po ng Panginoon Jesus sa millennium, ano po? Malapit na po dumating ang Panginoon. So, sa pagdating po ng Panginoon sa millennium, sabihin ng millennium, isang libong taon na paghahari po niya sa lupa. Ano po? Doon po naghihintay po sa mga anak ng Diyos ang tunay po ng pagpapala at kasaganaan po na nilaan ng Diyos para sa atin. So, wag po sa dito, wag po dito sa mundo na to, paghangad tayo at mag-ipon tayo ng kayamanan. Kundi, ang ipunin po natin dito sa mundo ay kayamanan sa langit. Nang sa ganun, pagdating ng Panginoon Jesucristo, makakasama po tayo, ano po, doon sa paghahari po niya. At matitikman po po natin Ang kayamanan na hindi po nawawasak, hindi na ubos, ano po? Hindi na nakawin ng po sa atin. So, ang dapat po nating unahin sa buhay po natin para makamit po ang tunay na kayamanan ay ang Panginoong Diyos sa magitan ng kanyang bugtong na anak na si Jesus. So, kung tayo po ngayon ay guilty po tayo, kung tayo ay sinasabi natin lugod ng Diyos, pero pinapangaral naman natin, prosperity gospel, ibang klaseng gospel, ay hindi po natin tinataas ang Panginoon sa puso at sa buhay ng mga tao para unahin nila ang Diyos at ang kaharian ng Diyos. Magsisi na po tayo. Ano po? Kung gusto lang po natin sa ministry ay magkamal tayo, payamanin ang sarili natin, magsisi na po tayo, talikuran na po natin lahat nating kasamaan. Nang sa gayon po, maging handa po tayo sa paghahari ng ating Panginoon na literal dito sa lupa, ano po, na makikita po natin siya ng mukhaan. At malalasa po natin ang walang hanggang kaligayahan sa piling ng Diyos. At yung kayamanan po na inipin po natin sa langit ay mahahawakan natin at makikita po natin mga mata. No? Hindi kagaya ng kayamanan dito sa mundo na to, nagpagawa ka ng kondo, masisira naman ng tsunami, masisira naman ng earthquake, ano po? Masisira naman ng kung ano ng mga kalamidad at sakuna. Pero pagdating po ng Panginoon, bibigyan niya po tayo ng mansyon. Tama po? Ng bahay. At bibigyan niya po tayo ng mga lahat ng kailangan po natin. Ang kailangan lang po sa buhay natin ngayon, unahin po natin siya. At gawin natin ang lahat dahil mahal natin ang Panginoon. Hindi dahil sa pagpapalain niya po tayo. Kasi yung pagpapala po, automatic yun eh. Kahit hindi mo na hanapin, bibigyan sa'yo ng Diyos kung siya po ang magiging number one sa buhay po natin. So ngayon po, pagsisihan na po natin lahat ng kasalanan natin at tanggapin natin ang Panginoong Jesucristo bilang Panginoon na sarili po natin tagapagligtas. Sumunod po kayo sa panalangin na to, Lord God. Maraming salamat, Panginoon, sa salita po ninyo na nagturo po na naman po sa akin ng katotohanan na ang mahalaga po pala, Panginoon, na hindi kayamanan dito sa mundo, kundi ang isang tamang relasyon sa inyo, Panginoon. At kung uunahin ko po kayo, Panginoon, lahat ng bagay idadagdag niyo lang sa akin. Hindi ko na dapat habulin at hanapin, Panginoon. Kundi kusang darating po, Panginoon, mga pagpapala at kasaganaan na pinangako niyo, Panginoon. Lord, patawarin niyo po ako, Panginoon, dahil ibang bagay ang inuuna ko po, Panginoon. Hindi ang kalooban po ninyo. Patawad, O Diyos. Sa lahat po ng mga kasalanan ko, Panginoon, na hindi ko po kayo na, nagiging prioridad, patawad, O Diyos. At simula po sa araw na ito, pumasok po kayo sa buhay ko, Panginoon Jesucristo. Kayo na po ang maghari, Panginoon, ang kumontrol sa aking buhay at mula po sa araw na ito, maglilingkod po ako sa inyo. Mabubuhay para sa inyo lamang, Panginoon. Linisin niyo po ako ng inyong banal na dugo na tumigil sa krus ng Kalbaryo, Panginoon. Hugasan niyo po ako sa lahat ng mga kasalanan at lahat po ng aking kalikuan, Panginoon. Thank you, Lord, dahil tapat at banal kayo na magpapatawad. Salamat sa kapatawaran. Salamat po sa kaligtasan ng aking kaluluwa, Panginoon. Salamat din, O Diyos, sa buhay na walang hanggan na pinagkakaloob niyo po sa akin dahil sumasampalataya ako kay Jesucristo. Sa lahat po ng plinano niyong maganda, Panginoon, para sa buhay ko, Panginoon, binigyan niyo po ako ng pagkakataon na marinig ang mabuting balita ng kaligtasan at tumugon at magdesisyon na tanggapin kayo, Panginoong Jesus. Thank you, Lord God, sa lahat po ng ginawa niyo. Ito ang aking dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Pinanalangin kayo niyan, matuwa kayo, magalak kayo, dahil napatawad na po lahat ng kasalanan po ninyo. Para lumagoy sa pananampalataya, magbukas kayo ng Bible, simulan niyo po sa Gospel of John para makilala niyo ang Panginoong Jesus at kung ano ang gagawin po niya sa atin. At sumunod, maghanap tayo ng church kung saan po pinapangaral, hindi po doktrina ng tao, tradisyon ng simbahan, kundi purong salita ng Diyos, walang dagdag, walang bawas. Mula Genesis hanggang Revelation, at ang mga tao po'y malayang magbukas ng Bible. Hindi po binabawalan ng kanilang mga ministro. At sumunod, maghanap po tayo ng church kung saan po ang pangalan pa ni Jesucristo lamang tinataas, hindi po kung sino-sinong pastor o santo, hindi pangalan ni Mama Mary, hindi pangalan ng sekta at relihiyon, kundi pangalan ng Panginoon Jesucristo lamang, dahil siya lang po ang daan, nag-iisang daan patungo sa Diyos Ama. At sumunod muna po tayo ng church kung saan ang kumikilos po sa kalagitnaan nila, ang banal na Espiritu tumutulong sa pagsamba, binabagong buhay ng bawat mananampalataya at binibigyan ng karunungan ang mga tao po sa salita ng Diyos. So kung kayo po ay napagpala nating palabas ngayon na video, pamalitan niyo po sa inyong mga kakilala, kapitbahay, na may sagot ang Diyos sa mga tanong po nila. Hindi na po nila kailangan maghanap ng video sa YouTube na kunyari sinasagot ang tanong, pero pinapaikot-ikot lang pala yung mga tagapakinig, tagapanood. Pagkatapos ang pakay po, dalhin lang sila sa panibagong sekta.
Dito po ang pakay ko lang po sa channel na to. Itaas ang paa ng Panginoon Kristo at dalhin kayong lahat sa paanan ng Panginoong Hesus para maligtas. So, kung meron kayong mga dagdag na tanong, feedback, suggestion, comment, isulat niyo po sa akin, mag-email kayo, mag-tweet kayo, o kaya mag-text. At kung kanina kasabay po kayo sa panalangin ng pagsisisi at pagtanggap sa Panginoong Hesus, pagsabi niyo po sa inyong mga kapamilya, mahal sa buhay, mga katrabaho, na Kristiyano na kayo ngayon. Napatawad na lahat ng kasalanan niyo, papunta na kayo sa langit. At kung kayo man po ay hinihipo ng Panginoon na sumuporta sa ministry na ito, tumulong para patuloy tayo makapagpahayag ng salita ng Diyos at makapagligtas ng kaluluwa, welcome po ang inyong tulong na panalangin at tulong na pinansyal. Ihulog niyo lang po dyan sa personal bank account ko na dati payroll account ko. So sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.